Para naman sa mga aksyong balita sa mundo ng sports, nagpaalam na ang koponan ng Shiga Lakes sa limang manlalaro nito bago sila sumabak sa Division 2 Championship Games ng Japan B. League. At Gilas Pilipinas Under 18 Women's Cup dinomina ang Indonesia sa SEABA Qualifiers. Yan at iba pang detalye sa Balitang Sports, hatid ni Angelica Galvez.
Narito ng maiinit na balita sa mundo ng sports. Para sa larangan ng basketball, sa nalalapit na pagsisimula muli ng 2023 to 2024 Japan B. League Division 2 Championship ay inanunsyo ng koponan ng Shiga Lakes na nagpaalam na rito ang lima nilang manlalaro.
Isa na rito ang Filipino Pride na si Kiefer Ravena matapos nilang mapag-usapan na hindi na alokin ng contract extension ng manlalaro. Kasama niyang magpapaalam sa Shiga Lakes ay sina Ryan Kriener, Rin Yamazaki, Teppei Kashiwagura at Jose Maniwa. Sa post ni Kiefer sa kanyang Instagram account, nagpahayag ito ng pasasalamat sa kanyang team. Nagpasalamat rin ito sa Shiga Lakes sa pagtanggap sa kanya. Ipinahayag rin nito sa kanyang teammates ang kanyang pagmamahal. Marami na umano ang mga itong pinagdaanan. Pahabol pa ni Kiefer na sa kanyang buong career sa basketball ay pinagpala ito upang makasama ang mga propesyonal na manlalaro sa court.
Samantala, ipakita ang gilas ng Pilipinas. Yan ang pinatunayan ng Gilas Women Under 18 Basketball category sa pagdomina sa Southeast Asia.
Ito ay matapos magkaroon ang national team ng malaking kalamangan sa Indonesia sa score na 73-37 sa FIBA Women's Under-18 Asia Cup 2024 SEABA Qualifiers linggo ng hapon sa Ratchaburi Gymnasium. Ang Gilas Women's ay pinangunahan ni Alicia Villanueva mula sa National University Nazareth School. Si Villanueva ay nagpamalas ng 13 puntos at 10 rebounds at ito ang nagbigay daan sa kanila na walisin sa torneo gamit ang 3-0 sweep. Pinainit ng mga Filipina Hoopers ang mga sumunod na kwarter na nagtala ng 43 puntos sa kalamangan laban sa Indonesia na dati nang hindi natatalo matapos sa magmukhang mahigpit ang laro sa pagtatapos ng unang kwarter kung saan ang Pilipinas ay nangunguna lamang na 3 puntos sa score na 14-11. Ang kanilang pagkapanalo sa qualifiers ay nagsilbing malaking confidence booster para sa Filipina Hoopers. Nasa sabak sa Asia Cup Under-18 Division B Tournament na gaganapin sa China.
At yan ang maiinit na balita sa mundo ng sports. Ako si Angelica Galvez. Balik sa inyo, Henry at Vanessa.